Hi everyone! Isa sa mga followers natin ay nag-request kung paano daw i-highlight ang active row automatically. Kadalasan, kapag ka masyado nang mahaba ang information or column na katulad nito at gusto nating i-check yung information sa row, for example, sa row ten, gusto nating kunin or i-check yung information, kadalasan ina-highlight natin ganito or di kaya ay nilalagyan natin ng kulay. But the problem is, binabalik natin sa dati uli. So in this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-highlight, okay, ang active row automatically. So, i-highlight lang natin ang buong information. And then under Home, punta tayo sa conditional formatting. Click natin New Rule. And dito, i-click natin Use a formula to determine which cells to format. And under format value where this formula is true, okay, ilalagay natin itong formula na to. Equals row, open and close, equals cell, open, double quote, row, double quote again, and then close. And click format. At dito, pipili tayo kung anong kulay ang gusto nyo na pang-highlight sa row na pipiliin nyo. Okay? Let's use this color. And then click lang okay. Okay. So as you can see here, ito na yung kulay, no? But para ma-highlight siya automatically, kapag kinlik natin yung mga active row na naririto, punta tayo sa pinakang sheet niya, and then click view code. Lalabas tong, uh, V B A func-, V B A, uh, code, no? So, Click lang dito sa taas, drop down, and then i-click natin yung worksheet. And then, ilagay natin dito sa code is target dot calculate. And then, i-close natin. So, you can see here, pag tinest natin, ayan, nag-move na siya. So, mas madali yung ganitong, uh, technique or tips na itinuturo ko sa inyo. Ayan. So, hindi na kayo mahihirapan na i-highlight ang mga active row na gusto nyo. Ayan. Sana marami kayo natutunan.
Link, maraming salamat sa inyong panonood. Subscribe and learn more!